Mga kaagri, isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kaagri. Muli po, nagbabalik si Ka Oven Agri Home po, mga kaagri. At isi-share ko lang po sa inyo. <laughs> Samahan niyo po kayo, samahan niyo po si Ka Oven ngayon sa araw na ito, mga kaagri. At magre-relax lang po tayo at kasi marami na po siyang nararamdaman eh. Masikip po ang katawan at samahan niyo po ako. <laughs> At sana po magustuhan niyo po ano po. At bago po ang lahat ay nais ko muna kayong kumustahin. Sana po lahat po nasa mabuting kalagayan at laging malakas ang pangangatawan at laging safe kayo sa inyong mga pamilya, mga kaagri, mga idol. At mabuhay po kayo hanggang gusto niyo. Ayan po. Sige po, magkita-kita po tayo doon. Samahan niyo po si Ka Oven Agri Home. Ayan po.
Ayan po, mga kaagri, nandito na po si Ka Oven sa Robinson Galleria po sa San Fernando City, Pampanga po. Ayan po, dito po tayo papasok at magre-relax po si Ka Oven. Ayan po. At samahan niyo po ako, mga kaagri, at para mapanooran niyo po kung ano yung relax-relax na sinasabi ko. Ayan po, mga kaagri. Kaya ayan po, papasok na po tayo sa ano. Pero pagpasok po natin ay bibitinin ko muna po kayo para po maging okay po yung ating ano, kompleto yung video natin at mag-intro muna po tayo. Ayan po, mga kaagri, nandito na po tayo sa loob ng mall na <laughs> ayan po. At kung saan pupuntahan natin yung destination kung saan tayo magre-relax, ano, mga kaagri. Kaya samahan niyo po ako, mga kaagri, mga idol. Ayan po. Nandito na po tayo sa ano, ayan o, nagre-relax na po yung young brothers ko po, kapatid ko po yan. Tapos yung kabila po, sister ko, young sister ko rin po. Ayan po, at ayan po yung pinuntahan namin, yung electronic massage chair. 3 minutes for only 10 pesos. Yan po. At kami kumuha po kami ng 1 hour. Ayan po si Ka Oven, ayan, ano, nakaupo na rin po siya. Kasama po kanyang darling, yung misis niya po, ayan, katabi niya po. Kami po ay nag-relax-relax muna dito para mawala po yung sakit ng aming mga katawan, mga kaagri. Nagpa-massage po kami. At nagpapasalamat po ako sa mga nag-sponsor sa amin <laughs> dito po. Kaya po, salamat mga sister, yung mga kapatid ko sa OFW na walang sawa rin na naghahanap buhay para sa aming pamilya. Kaya ingat-ingat kayo dyan, mga sister. Sana lagi kayong safe dyan at malakas ang inyong pangangatawan. At naway ang pagpalain kayo ng Panginoon Diyos sa inyong mga gawain dyan at matupad niyo sana inyong mga pangarap sa inyong mga pamilya. At salamat din po sa mga Tinuring yung pamilya dyan na makasama nyo at sila pong nagbibigay saya sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyo at tiis-tiis lang po mga sis kasi malayo ka sa pamilya namin pero nandito kami. Nandito kami parati para sa inyong mga kinabukasan at pagdarasal. Para sa amin na rin mga kagri, mga idol, kasi sila po tumutulong sa amin din eh, nagbibigay po din yan. Kaya maraming maraming sa inyo salamat. Idol Jazz, Idol <laughs> Jem, salamat ha sa lahat ng mga suporta ninyo ha. Yan o. At nagre-relax na si Ka Oven, ayan o, kundi dahil sa iyo <laughs> hindi kami nakapunta dito at nakapag-relax. First time po namin nag-massage ng ganyan, yung electronic massage po. Kaya maraming salamat po sa inyo sa mga suporta ninyo mga kagri, sa pagsama ninyo sa akin hanggang huli. At salamat din po sa hindi po nag skip, tanggal po ng video. Kaya salamat, maraming maraming salamat po at lalong lalo na po sa mga supporter na rin na ano, yung silent supporter ko na alam ko marami po yung mga silent supporter ko dito sa amin, sa aming baryo po. Kaya salamat sa inyo. Hindi ko na ko kayo isa-isahin, alam ko naman kayo eh. Kaya salamat sa walang sawa niyong pagsuporta mga kagri, mga idol. Ayan, no? <laughs> Kaya po at sana po yung pag hindi po nakapag-subscribe, huwag niyo po sanang kalimutan pag napasyalan niyo po itong video nga ito. Please lang po, pag-subscribe na rin po si Ka Oven at pindutin na rin po yung bell para updated po kayo sa bagong upload kong video mga kagri.
Siya, paano kanyan siya? Diyan ka lang?
Ayan po, maraming salamat po at asahan niyo po, lagi po akong nandyan at manunukli po sa inyo kahit nahuhuli po ako, pero nandyan po ako. Full watch po at walang patayan ng ads po. Walang nag-i-skip. Kaya mga kagri, mga idol, kaya yan po, palabas na po tayo at hindi na po tayo nagpakita ng dinner namin, ay ng lunch namin kasi para hindi hahaba yung video kasi yan lang po yung sinishare ko sa inyo, yung massage electronics, yung nagre-relax po si na Ka Oven at saka yung mga kapatid niya at ang misis niya. Kaya mga kagri, mga idol, naway pagpalain kayo ng Poong Maykapal at maraming maraming salamat po sa inyo at nag-ano lang po tayo, nag-mute po tayo para hindi tayo mag-copyright at naririnig nyo rin po si Ka Oven para malaman niyo anong lugar na ito. Yan po yung palabas na po yung parking area. Nandiyan po yung mga sasakyan namin. Kaya ngayon po, salamat po.
Yan po, mga kaagri, nandito na po tayo sa bahay at safe po tayo nakarating, mga kaagri, mga idol. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po, mga kaagri, mga idol. Nawa'y pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Ingat-ingat kayo lagi, mga kaagri, mga idol. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta, mga kaagri, mga idol. Sana po, loobin ng Diyos na sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan at sakit, sampu ng inyong mga mahal sa buhay. Kaya, mga kaagri, salamat po sa pagsama niyo sa aking pagre-relax. Ano po, alam niyo naman si Ka Oven, hindi natin alam kung bakit <laughs> nagkakaroon pa siya ng karamdaman. Siguro si Ka Oven ay tamad po siya, kaya <laughs> marami na po siya nararamdaman sa katawan. Ayan po, matanda na po. Ayan po. Kaya, ayan po, mga kaagri, at ano po, <clears throat> salamat po sa mga tumapos ng ating video, mga kaagri, mga idol. Lalo na po yung hindi pa nag-skip, ano po, mga kaagri, at salamat po, maraming maraming salamat po. At sa ano, siyempre, pasalamatan po din natin yung mga kasama nating mga ibang bansa, ibang lahi po. My friends, thank you for joining this video. Thank you for good support. Take care and God bless. Keep safe always. Bye-bye and God bless all. Salamat po. Maraming maraming salamat.